Magandang araw sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel. At sa video ito, pag-uusapan pa rin natin ngayon yung kakapasok lang na issue regarding dito kay Justin BROWNLEE, mga bay, no, sa pagpapositibo niya sa paggamit ng pinagbabawal na gamot or specifically yung substance na nakikita sa marijuana. Okay? Or ang paggamit ni JB ng marijuana, mga bay, ano? Okay? So dito, mga bay, I think hindi talaga ito yung ang tunay na pakay talaga ng China rito is itong si Justin BROWNLEE. So I think hindi talaga pakay ng China dito na makuha yung gold kasi base sa rulebook, mukhang malabo na nilang makuha, mabawi yung gold kahit na nag-positive si Justin BROWNLEE kasi ayon sa rulebook, pagdating sa team sports, kailangan more than two or more players yung mag-positive sa ipinagbabawal na gamot sa isang team para ma-disqualified sila or mabawian sila ng medal. Okay, so I think hindi yun ang tunay na pakay ng China kasi mukhang malabo na nilang mabawi yung gold. Ang talagang pinunteriya talaga nila dito ng pagpa-positive, mga bay, no, is itong si Justin BROWNLEE. Kasi sa buong team, mga bay, hindi siya ganun ka big deal kasi hindi naman mababawi yung gold medal. Pero as individual, mga bay, especially dito kay Justin BROWNLEE, malaki yung magiging epekto nito dahil sa pagpupositibo niya sa illegal substance. So dahil dyan, malaki yung posibilidad. Yung worst case scenario dito kay Justin BROWNLEE, mga bay, is posible siyang maban sa FIBA at sa mga international games. Okay, which is yan siguro ang dahilan or ang tinitignang dahilan ng mga Chinese. Okay, regarding dito kay Justin BROWNLEE. Mukhang natakot talaga sila dito kay Justin BROWNLEE, mga bay, no? Matapos ng pinakitang galing ni BROWNLEE ng Asian Games. So I think ang talagang totoong punteriya talaga nila dito is si BROWNLEE. Mawala si BROWNLEE sa Gilas, Pilipinas. Yan talaga yung totoong pakay nila dyan. Dahil alam natin na kung gaano kagaling and ka husay itong si Justin BROWNLEE at kahit na nga ang China, eh talagang natatakot sila dito kay BROWNLEE or sa kakayahan ni BROWNLEE. Kaya talagang pinunteriya nila itong si Justin BROWNLEE, mga bay, ano? Kasi worst case dito is pwedeng maban sa international games, sa FIBA, Olympics, or SEA or Asian Games itong si Justin BROWNLEE. Pero Kahit na hindi nila mabawi yung gold, alam nilang may consequence na kakaharapin si Brownlee, mga bay. Posibleng ang ma-suspend si Brownlee, yung kung hindi siya mababan, pwedeng bababa yung magiging parusa sa kanya, pwede siyang maging suspended ng ilang mga taon. Medyo matagal-tagal din yan. Dati kasi sa Asian Games, may mga sinuspend ng ilang mga taon. Pero nakapag-appeal naman sila at binawasan yung suspension. Okay? And ang malala pa niyan, once na suspend si Brownlee, masususpend din siya sa PBA. Okay, hindi din siya papayagang makapaglaro sa PBA. And mamomroblema yung Ginebra dyan and yung SMC Group kapag nawala si Brownlee. And syempre yung Gilas, malaking epekto kung wala si Brownlee, mga bay, dahil nga wala tayong ibang naturalized player between JC and JB lang naman. And si JC, mahirapan tayong kunin siya pagdating ng Olympic qualifying tournament. So, pag nasuspend or naban itong si Brownlee, wala rin siya sa Olympic qualifying tournament. So, malaking kawalan si Justin Brownlee, mga bay. Napakalaking epekto nito kung titignan mo in the future. So, talagang tinarget talaga ng mabuti ng China itong si Justin Brownlee. So, tignan natin kung ano yung talaga yung magiging final decision regarding dito kay Justin Brownlee, mga bay, no? Kasi ititest pa yung sa B sample niya. Kung yun magpa-positive din, I think malamang sa malamang magpa-positive yun dahil gagawan at gagawa ng paraan ng China na mag-positive din yan. Na makaganti sila kahit sa ganitong paraan man lang, kahit hindi nila makuha yung gold, makaganti sila sa ibang paraan na humina yung team natin, yung national team natin. So, yun lang, mga bay. Maraming salamat sa panonood.